Hi mga beshi! <laughs> Busy ang aking katabi, oh. Busy ang ating beshi. Ayan, oh. Punta kami ngayon sa pagbili ng pagkain ng aming alaga. Kawawa naman na mamayat na yung alaga namin. O, diba? Bibilhan natin ng pagkain at saka ng kanyang damo. Kawawang bibi yun. Namamayat na, Diyos mio. Kita-kits sa bilihan mga beshi.
Una pa akong pumayat doon eh.
<laughs> At ayan na nga mga beshi, dito tayo bibili sa ating favorite na Kiwoko. Sige, no. Diyan tayo bibili ng pagkain ng aming alaga. Hindi mo inapakain. Alin? Alin ba yun?
Adult.
Kuni, puro Kuni Junior to. Kuni adult?
Hey, abajo.
One. Este.
Este.
Ito yung 15 algo. Mahal pala ng pagkain ng buling na yun. Yan ito mga kabeshi, ang pagkain ng aming alaga. Mahal din pala to. Kuni adult na kasi ano na siya, big boy na. Kaya yun. Dati, ito ang, hindi. Ito dati kinakain niya, Connie Junior. Ngayon, ito na siya. Kasi big boy na, Connie adult. O, ayan. Maano din, malakas din kumain yun. Kaya na namamayat na igi. <laughs> At ito naman ang kanyang damo. Sir? Oh. Kasi kailangan may damo din siya, tapos mayroong pagkain na yon. Magkano yan damo?
5.
5. Kasi 20 din pala yan.
20.
Ayan o. Nakabili na kami. Ito muna. <laughs> May mga pagganito din yon. Kaya lang mayroon pa siya sa bahay. Maraming ano din yun.
Barita.
Maraming alam din yung aming alagang yun. Kaya masyadong payat na. Lakas kumain. <laughs> Oh, dito oh, yung mga katulad niya. Diyan din siya. Ay, ang cute nitong maliit oh. Ah, cute, cute. <laughs> Mira.
Uy, mira. Mira, mira.
<laughs> Eh, muna. Ayan. <laughs> Ang cute.
Ito.
Oh, dito pa yung iba.
<laughs> Nakain na to. Nakain na to.
<laughs> Nag-ainat daw.
Yung isa, <laughs> nakaunat yung pata.
<laughs> Yung isa inaantok, oh, tignan niyo. Yung isa inaantok, yung isa unat siya. Oh, galing. Ano, stretching. Ah, dito pa, oh.
Ganyan yung rasa na sa atin.
Ah, ganito yung rasa nun sa atin.
Bilyer.
Bilyar ba yung sa atin?
Oo.
Ah, ganito pala yung aming alaga, pero ibang kulay.
Mira ko.
Ay, ito ginagawa <laughs> Hola, ratoncito.
A ver. Ay, ang ratoncito. Ay, sus! Ay, bakit nabaliktad ang ratoncito?
Hola.
<laughs>
¿Quieres comida? Mira, mira. Tengo comida, mira.
Ay.
Mira.
No, no es para él.
Mira. Mira, mira, mira.
Pang kuneho daw yan, hindi daw pang raton yan.
Hola. Hola.
Ah, ang kulit. <laughs> Tuwang-tuwa naman si Beshi ko sa ano, sa daga na yon.
Ratoncito. Hola, ratoncito.
Yan o, ang dami pong mga ano-ano niya. Ay, yung zanahoria niya pa. Ayan o, marami pang kaechosan.
Wala.
Ay, wala.
Wala zanahoria.
Ay, may zanahoria. Ay, mais.
Zanahoria, ano?
Zanahoria ba yan? What? Kasi, oh, yan, oh, may mga pang ano pa yan, yung pang ano ng mga ngipin nila.
Hindi naman na
Oh, diba? Ang dami mga kaechosan.
Yung paritas na lang, papakain mo to.
Ay, ito pala yung mga damit nila, oh.
Oh, yeah.
Oh. Kaya lang, ay, yung alaga namin yun, ayaw naman magpadamit. Talaga naman galit na galit kapag ka siya nagpapadamit. Ako naman, tuwan-tuwa, kaya lang siya galit na galit. Oh, mayroong isa dito inaantok naman. Oh. Pero ang cute niya. Oh. Uy, bakit ka inaantok dyan? <laughs> Ang dami dito, ang cute.
Yung dalawa, oh, tulog, oh, mira.
<laughs> Ay, pero naman, suplado naman eh. Oh, mayroon pa dito. Ibang rasa naman to. Hindi tulad ng alaga namin. Oh, antok na antok.
Pang-adoption yung mga yun.
<laughs> Nakakatawa. Alin? Ay, oo. Pang ano pala to. Pwede mong i-adapt. Ay. Pang-adapt talaga pala to hanggang ngayon. Pwede silang adaptin. Kaya lang, spoiled na yung aming alaga. Baka awayin lang yan pag kumuha pa kami ng isa. Ang cute pa naman. Di ba? Sofia?
Sí. Es teléfono 672 84.
Ayan, tapos na. Nakabili na kami. At eto nga mga beshi, nakabili na kami. Ayan o. Oh. Hindi nagugutomin at hindi na mamamayat ang alaga namin.